So, hindi na po natin papatagalin. Tatawagin ko na po ang, hindi po kumpleto ang ating gawain kung wala po ang tithes and offering. So, tinatawagan ko na po ang magbibigay po ng maiksing exhortation sa offertory, si Pastor Eddie Soriao.
Uy, may bata pala dyan. Ilalim. May bata sa ilalim.
So, praise the Lord.
Mahulog ka dyan.
Purihin ang Panginoon, no? Talaga namang umaapaw ang blessing, no? Umaapaw ang pagpapala ngayong araw na to. Kanina nabanggit ko sa preaching na isa ring bahagi ng pag-worship yung pagbibigay. Di ba? So, maraming mga sekta, maraming mga katuruan na sinasabi nila na ang pagbibigay daw ay pinag-utos lang nung Old Testament, no? Pero hindi po totoo yun. Hindi po totoo na nung Old Testament lang pinag-utos yun. Hanggang sa kasalukuyan ay kinakailangan sundin natin yung ipinag-uutos ng Panginoon. Amen po?
Amen.
So, kung ating mapapansin, si Abraham at saka si Jacob sa aklat ng Hebreo, chapter 7, verse 1, at saka sa Genesis 14, chapter 14, verse 19 to 20. So doon pinakita ni Abraham at saka ni Jacob yung pagbibigay nila, no? Ng kanilang ikasampung bahagi. Dahil lalo silang pinagpapala ng Panginoon. Amen?
Amen.
So malinaw na sinasabi ron mga kapatid na kung ibibigay natin ang ating ikasampung bahagi ng ating kita, yung pagpapala ay patuloy na darating sa atin. Amen? So, at bukod doon mga kapatid, kapag nagbibigay tayo ng ikasampung bahagi ng ating mga kita o ng ating tithes, tinuturuan din natin mga kapatid ang ating mga anak, no? Yung mga anak natin, natuturuan din natin sila na magbigay din naman, di ba? Ng kanilang mga Kikitain o paglaki nila, magiging susundin nila tayo, no? Sabi nga, kung ano yung ginagawa ng matanda, siyang sinusunod ng bata, di ba? So ngayon, kung tayo ay generous giver, yung ating mga anak, magiging ganun din sila. Amen? Natuturuan din natin silang maging generous. Amen? So, sabi pa dito mga kapatid, kung babasahin natin yung aklat ng Korinto sa 2 Corinthians 9:7, sabi dito, ay tinuturo ni Apostol Pablo na ang paraan ng ating pagbibigay ay kasing halaga ng ating ibinibigay. Sinabi niya, magbigay ang bawat isa, huwag mabigat sa loob o dahil sa napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng maluwag. So magbigay po tayo ng maluwag para sa Panginoon.
Jehovah Jireh, my provider, more than enough for me. Jehovah Shammah,
You're my
More than enough, more than enough, more than enough for me.
Hallelujah. Itaas natin ang ating mga kamay para ipanalangin natin ang mga handog na ito. Hallelujah. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa mga blessing na ito, Panginoon. Sa mga nalikom na salapi na ito, Panginoon. Lord, nawa matugunan ang pangailangan ng iyong iglesia, Panginoon. Lahat ng mga gastusin dito sa gawain para sa iyo, Panginoon, ay matugunan nawa ng mga nalikom na salaping ito, Panginoon.
Amen. Siya nga po.
Hallelujah. Lord, dinadalangin namin, Panginoon, na ang lahat ng mga kapatid ay pagpalain mo, Panginoon, maging ang kanilang mga kumpanya, Panginoon, sapagkat sila po ang daluyan ng mga pagpapala, Panginoon, at ang mga kapatid namin na hindi na ibibigay ng maayos ang kanilang mga sahod, maging ang kanilang mga overtime, Lord, hipuin mo ang puso ng kanilang mga
Lord. Amen.
Yes, Lord.
boss na maibigay nila ng maayos ang kanilang sahod, Panginoon, ang kanilang sweldo. Lord, Ikaw ang magbigay ng pagpapala sa lahat ng mga kapatid, Panginoon, sa lahat ng mga, higit sa lahat ng mga tao dito sa iglesia ito, sa Tabernacle Christian Fellowship, Panginoon. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Lord, hallelujah. Sa mga kapatid namin, Panginoon, na kung saan, Panginoon, dumaranas ng kahirapan, Panginoon. Yung iba hindi sumasahod, Panginoon. Walang trabaho. Lord, hipuin mo kanilang puso, Panginoon, ang kanilang mga boss na maibigay, Panginoon, ang kanilang mga sahod at maging maayos ang kanilang mga trabaho, Panginoon.
Amen. Jesus name. Yeah, siya nga po, Ama.
Hallelujah. Muli, Panginoon, ang mga salaping ito nawa, Panginoon, ay magamit lamang sa iyong gawain, Panginoon. At pagpalain mo rin ang tao na humahawak, Panginoon, ng mga salaping ito, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Lord, ngayon pa lang, kiniklaim na namin, Panginoon, ang pagpapala mo, katulad ng ipinangako mo sa Malachi 3:10, na bubuksan mo ang durungawan ng langit at ibubuhos sa amin ang mga pagpapala at hindi mo padadalhan ng salot ang aming pamilya.
Amen.
Salamat po sa pangalan ng Ama, ng Anak at Mapisa ng Banal na Espiritu.
Amen.
Amen.
Praise God.